Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
Hinimok ng mga senador ng GOP si Biden na sugpuin ang maritime militia ng China pagkatapos ng mga insidente sa Coast Guard ng Pilipinas.
Be a battle of water cannons in the West Philippine Sea after Chinese Coast Guard vessels forced a Philippine resupply ship to abort its humanitarian mission on Tuesday. The Philippine Coast Guard says they were ordered by President Marcos not to retaliate and stay professional despite China's bullying tactics.
Ano ang strategic value ng pag-water cannon? Makikipagbasaan ng tubig? Our game plan here, kung yan ang gagawin natin? Obviously not. We're not going to be the reason to escalate the tension. We're not going to be the reason to be an excuse for the Chinese government to bring in their warships and they elevate the tension at sasabihin tayo ang nagsimula ng gulo.
The Philippines
Itong mga illegal, unprofessional, uncalled for, unprovoked actions ng China, this increases the room for a miscalculation. So ayaw natin umabot sa isang miscalculated action na ang repercussion ay malaki.
canopy and railings were damaged as the water blast lasted for more than an hour.
Bumangga na! Bumangga! Lakas! Lakas! Ayun, lakas! Tinuturo! Tinuturo ng ano!
A Chinese Coast Guard ship also collided with the resupply vessel of the Fisheries Bureau. No one was hurt from both incidents.
Sina GOP Senators Roger Wicker, Republican Mississippi, Marco Rubio, Republican Florida, at Jim Risch, Republican Idaho, ay inaasahang magpadala ng liham na humihimok sa Administrasyong Biden na dagdagan ang suporta para sa Pilipinas kasunod ng paulit-ulit na agresibo mga insidente mula sa mga ari-arian ng pandagat ng China sa South China Sea.
Sana sa bahura po kami. Doon sila magbibigay kaso hindi po sila makatagos kaya dito na lang po kami nagbigayan. Malaking tulong po.
Idinetalye ng mga senador ang serye ng mga insidente simula noong Agosto na kinasasangkutan ng People's Republic
Kasi po sa sunod na konsumo namin, konti na lang.
Opo sir, tinaboy talaga sir.
Coast Guard at Maritime Militia.
Madalas po kaming nag-ano dyan, mangisda. Pero ayos naman sir. Pero minsan talaga sir, tinataboy nila kami sir. Ang tiyaga lang sir.
Ang mga aksyon na ito ay naglalayong guluhin ang pagsisikap ng Pilipinas na muling masuplay ang BRP Sierra Madre, isang 542 class tank na landing ship na na-stranded sa isang kalapit na bahura at tripulante ng mga Pilipinong marino, nakasaad sa sulat.
I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement with the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines.
Coast Guard ng China at Maritime Militia ay gumamit ng mga taktika tulad ng pag-deploy ng mga water cannon at pag-i-issue ng mga banta na harangin ang mga supply vessel, lahat sa layuning hadlangan ang muling pagdadagdag ng na-stranded na barko.
Ang paglabela ng China, Russia at Iran bilang bagong Axis of Evil ay hindi mag-neutralize sa mga banta nila. Ang China ay nasa bingit ng sadyang mag-trigger ng isang humanitarian crisis sa pamamagitan ng pagharang sa muling supply ng BRP Sierra Madre. Ang mga aksyon nito ay magugutom sa mga Pilipinong mandaragat sa barko. Ang pangunahing layunin ng China, syempre, ay pilitin ang Pilipinas na iwanan ang Second Thomas Shoal at kontrolin ng de facto ang tampok na teritoryong ito, isinulat ng mga senador. Ang paggawa nito ay higit na magpapalawak sa labag sa batas na pag-aangkin nito sa dagat, tulad ng ginawa ng Beijing sa Scarborough Shoal mahigit isang dekada na ang nakalipas. Ang bawat bagong pag-angkin ng maritime na soberanya ay nagbibigay sa China ng isa pang plataporma upang hawakan ang mga kaalyadong teritoryo at mga ari-arian ng militar ng US sa mas malaking panganib. Hinimok ng mga senador si Pangulong Biden na magbigay ng komprehensibong pangkalahatang ideya ng mga estratehiya upang palakasin ang misyon ng Pilipinas tungkol sa Sierra Madre. Iginiit ng mga senador na ang kabiguang gumawa ng mga naturang hakbang ay posibleng magpalakas ng loob ng iba pang masamang aksyon. Paulit-ulit na sinabi ng iyong administrasyon na ang pag-atake sa mga pampublikong sasakyang panghimpapawid, sasakyang panghimpapawid at sandatahang lakas ng Pilipinas, kabilang ang mga Coast Guard nito sa South China Sea, ay maghihikayat sa mga pangako sa pagtatanggol sa isa't isa ng US. Sinusubok ng mga aksyon ng China ang kredibilidad at halaga ng ang mga pangakong ito, at dapat tayong tumugon ng may lakas, isinulat ng mga senador. Sinabi ng administrasyon noong Lunes na ipagtatanggol nito ang Pilipinas laban sa mga potensyal na banta sa ilalim ng ilang dekada ng tratado matapos humarang at bumangga ang mga barko ng China sa dalawang barkong Pilipino sa South China Sea. Ang US at iba pang mga kaalyado ay nagpahayag ng pagkaalarma sa aksyon ng China sa Second Thomas Shoal, at partikular na binago ng Washington ang babala na obligado itong ipagtanggol ang Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty noong 1951 kung sasailalim sa armadong pag-atake ang mga armadong puwersa, barko o sasakyang panghimpapawid ng Pilipino, kabilang ang sa mga Coast Guard nito, saan man sa South China Sea. Nangako ang US na ipagtanggol ang Pilipinas laban sa mga aksyon ng China na mapanganib sa ilalim ng Truman Era Treaty. Ang Estados Unidos ay naninindigan kasama ang ating mga kaalyado sa Pilipinas sa harap ng People's Republic Coast Guard at Maritime Militias mapanganib at labag sa batas na mga aksyon na humahadlang sa isang Oktubre 22, Philippine Resupply Mission sa Second Thomas Shoal, sabi ng State Department sa isang pahayag na inilabas ng embahada nito sa Maynila.
This treaty applies to armed attacks on either of our armed forces, public vessels, or aircraft anywhere in the South China Sea or the West Philippine Sea. We discussed concrete actions to address destabilizing activities in the waters surrounding the Philippines, including the West Philippine Sea. And we remain committed to strengthening our mutual capacities to resist armed attack. That's just part of our efforts to modernize our alliance. And these efforts are especially important as the People's Republic of China continues to advance its illegitimate claims in the West Philippine Sea. The ability of nations to sail the seas and operate in international waters and operate in the international skies, I think is really important. And we would look for countries to respect a rules-based international order. And so that's our focus, and it's been our focus in the past. And
Noong Mayo, itinatag ng kalihim ng Depensa Lloyd J. Austin Aya at kalihim ng Pilipinas ng Kagawaran ng Tanggulang Pambansa Carlito Galvez ang Bilateral Defense Guidelines at muling pinagtibay na isang armadong pag-atake sa Pasipiko, kabilang ang kahit saan sa South China Sea, sa alinmang ng kanilang mga pampublikong sasakyang panghimpapawid, sasakyang panghimpapawid o sandatahang lakas na kinabibilangan ng kanilang mga Coast Guard, ay hihingi ng mga pangako sa pagtatanggol sa isa't isa sa ilalim ng Artikulo IV at V ng 1951 US Philippines Mutual Defense Treaty, sabi ng Departamento ng Estado. Ang Washington ay nagtalaga ng mga puwersa sa pinagtatalunang dagat upang magpatrolya sa mga katubigan at itaguyod ang kalayaan sa paglalayag. Ang hakbang ay ikinagalit ng Beijing na nagbabala sa US na huminto sa pakikialam. Noong linggo, humigit kumulang 5 barko ng Chinese Coast Guard, 8 kasamang sasakyang pandagat at 2 barko ng hukbong dagat ang bumuo ng blockade upang pigilan ang 2 barko ng Coast Guard ng Pilipinas at 2 bangka na maghatid ng pagkain at iba pang supply sa mga puwersang Pilipino na nakatalaga sa Second Thomas Shoal sakay ng isang maroon na barko ng hukbong dagat, sinabi ni Philippine Coast Guard Commodore J. Tarriela.